Ina-accuse ka talaga eh, no?
Yes, eh, eh, klaro man yun na pinost niya eh. Kaya nga, I feel insulted and uh, it's very unfair uh, accusation because I am doing my best to conduct a very objective and a very fair hearing.
Hmm.
Baka hindi niya gusto na nagustuhan, na gusto niya yung gusto niya masusunod. No, I am the chairman. I have to run the show. Baka gusto niya na kaagad na i-crucify dapat, dapat natin yung tao na gusto nilang i-crucify.
Hmm.
Yan ang gusto niya, kaya nagalit siya sa akin. How unfair these people are. Na-accuse pa ako na baka nabayaran daw ako ni Liza Marcos. God damn. Sorry. I-suck out na pala yun. Suck out na yun from the records.
Sir, live yun eh.
Live pala eh.
Pina, pina-strike, pina, pina-strike, pina-strike out mo kasi kaya pinaulit namin.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Live, live na yan. Ikaw ha, pinipitik mo ako ha.
<laughs> Sorry. <laughs> Sige, sir.
Pero sir, sir, sa tingin niyo po, nagpapagamit siya? May, may, may tao behind her?
Ha?
Parang,
I don't know. Kaya nga siya iniimbitahan ko next hearing.
Pag hindi siya,
Iniimbitahan ko siya na pumunta dito para mag-testify.
Nasa abroad yun, sir.
Pero,
Nasa abroad.
Ha?
Nasa abroad.
Pamasahian ko siya kung gusto niya. Oh, gagastos yung pera ng komite ko. Pamasahin niya. Uh, back and forth.
pero sir, malakas ba yung loob niya dahil out of the country siya, kaya ang dami niya sinasabi na pwedeng maka...
Most likely.
Oo, pero napaka-dangerous nun, di ba?
Baka ganun. The, the, the mere fact that ganun na lang niya kung tirahin yung chairman ng committee na nagka-conduct ng honest to goodness hearing. Ha? Ganun na lang kung tirahin niya. Why? Because he's outside of the country. She's outside of the country.
Kaya malakas ang...
Wala bang pwedeng gawin?
Pero it doesn't...
Online, sir.
Pwedeng gawin yung uh, considering, hindi lang naman ikaw, pati si Presidente and the First Family.
Na, ang dami niya tinitira. As I've said, hindi ako namipersonal ng tao. Kahit pinipersonal niya ako, still, I will treat her presence in my hearing, in the next hearing, objectively.
Pero sir, wala kang info kung may tao behind her?
Ha?
Wala ka bang information kung may tao ba na nasa likod niya? Bakit niya ginagawa niya?
Wala, wala akong alam. Mahirap mag, uh, mahirap mag-speculate. Wala akong alam.
Sir, pag sabihin niya, no, online lang participation.
Mahirap.
Virtual, sir. Yes, sir.
Ha?
Virtual participation.
We cannot allow that virtual presence dahil kung magsinungaling siya, paano ko siya, i-contempt ko siya.
Online.
Kung i-contempt ko siya, wala akong jurisdiction sa kanya.
Pupunta doon
Hindi ko siya makulong kung magsinungaling siya.
Hmm.
Diba?
Sa embassy, sir.
Unfair, unfair yan sa mga nakulong natin dito na nagsinungaling. Di ba?
sa embassy. Punta siya sa embassy.
Sa embassy, sir.
Ha?
Sa embassy. Punta siya ng Philippine Embassy.
Pwede, pwede. Basta doon sa embassy.
Pero it is worth it, sir, kasi yung credibility niya, na, eh, ikaw nga inakusahan na nabayaran ni First Lady.
Ha?
So, uh, worth a cent yung kanyang sasabihin sa komite mo?
Still, to set the record straight and to Klaruhin natin ito lahat. Mahirap yung uh, hindi natin maklaro lahat ito. Eh, marami pang tao na maluloko. Ah, marami pang tao maniniwala na kung ano-anong pinagsasabi. Kailangan maklaro natin ito. I am here for truth. Para makuha natin yung katotohanan. Wala akong tinatago dito. Sinasabi niyo na takot ako sa Malacanang, na gano'n-gano'n. No, my God. We are a co-equal branch of government. Hindi tayo pwede takutin dito.
So sir, next hearing, invited na po siya.
Ha?
Next hearing, invited na siya, sir.
Ano, ano?
Next hearing, invited na po siya.
Invite natin siya.
Paano niyo papadala, sir, yung paano yung invitation sa kanya?
Ha? First, establish natin kung paano natin siya hanapan ng address. Padalhan natin siya ng uh, invitation doon. At kung sabihin niya wala siya pamasahe, gagastusan ko yung hingi ako ng M O A kay Juan, S P. Uh, hingi ako ng pera na gastusan natin pamasahe ni Maharlika. Pamasahe niya papunta dito, back and forth.
Sir, will you challenge her, sir?
Ha?
Will you challenge her to, to face the committee?
Ha? Yes, I am challenging him. I am challenging her. Kasi siya naman talaga source nitong lahat. Siya man ang nagkalat dito sa social media. So mabuting malaman natin from the direct from the source kung saan ang galing ito.